Kumusta at welcome back! Ngayon, excited akong ibahagi sa inyo ang ilang nakakabiglang funfacts na siguradong magpapakuryoso at magpapasaya sa araw mo. Alam mo ba na ang pulot o honey ay hindi nasisira? Totoo. May mga archaeologists na nakahanap ng mga palayok ng honey sa mga libingan ng sinaunang Egyptian na mahigit three thousand taon na at pwede pa rin kainin! Isa pa ito, ang pugita o octopus ay may tatlong puso. Dalawa ang nagpapadaloy ng dugo papunta sa mga hasang, habang ang isa naman ay nagpapadaloy sa buong katawan. At habang nasa usapang dagat na rin tayo, ang blue whale ang pinakamalaking hayop sa buong mundo. Tumitimbang ng hanggang two hundred tonelada. Isipin mo yon. At ito pa, ang tating ay isang berry pero ang strawberry ay hindi. Nakakatuwang isipin kung paano tayo ginugulat ng kalikasan sa mga ganitong kaalaman. Sana ay na-enjoy mo ang mga funfacts na ito, gaya ng pag-i-enjoy ko sa pagbabahagi sa inyo. Kung natuwa ka, huwag kalimutang mag-follow o mag-subscribe para sa iba pang kamangha-manghang content. Maraming salamat sa panonood at kita-kits sa susunod.